Chairman din po ako.
Oh, mga chairman dito sa lugar na to, mababait pala sila rito.
Ay, pare!
Ito mga chairman.
Coach Yorme.
Parking building. Oh, may parking building dito. Gagawin. Oh, ito ang itong cover court. May barangay. Ito cover court. Ang laki. Swerte man ng barangay nito. Ganda ng covered court nila. Sana all ng barangay.
Eh, kasi sinuportahan din siya nung ano, ng mga party.
Maganda yung basketball court nila rito. Oh. Swerte ng barangay na to. Ganda ng basketball court nila. Oh, ang ganda ng aso. Shih Tzu. Healthy si mataba. Ay, si Mama kami. Ang daming sibuyas dito ah. Magkano yung isang kilo ng sibuyas ngayon, ma'am? 100 per kilo? Oh. Ah, ma'am, sandali. Maganda rin. Oh, halos maganda rin ang pare-pareho mga basketball court dito. Sir, anong barangay ito, sir? Anong barangay ito? 376. Sino? Tony Evangelista.
Tony Mangaligdan.
Johnny.
Tony Mangaligdan ang chairman.
Oh. Ang gaganda, ang gaganda ng mga basketball court dito. Ganito yung basketball sa kabila eh.
Minabot ko na wala kagabi.
Hindi ka manubunot?
Bis na nga ako.
Ito, may iskinita rin. Ma'am, balik ako ha. Pag nabalatan na yan, mas mahal na.
Iyan po ang presyo, 100.
Ay, 100.
Pag kami tumatawad ng 80, hanggang doon lang kami sa 80.
Pero mas mabigat siya pag wala pang balat, di ba? Mas mura naman.
Eh, ano lang,
Pero pag nabalatan, 100 na. Pero pag hindi pa nabalatan, ay ganun din.
ganun, ganun din ang presyo. Kaya lang po kasi yung mga nagre-restaurant,
Gusto na balat na para diretso na. Sir, ida-download ko to sa video ha, okay lang. Ay, sa YouTube.
Ay, panoorin namin yan. Ano yung search namin?
Sir, Tito Apol TV.
Ha?
Tito Apol TV.
Ah, Tito Apol TV. Tito Apol TV. Tito Apple.
Tanod. Tanod ka rito, sir?
Ay, hindi po.
Ay, hindi pa.
Residente lang po ako.
Sir, oh, na sa video ka. Okay lang. Ida-download sa YouTube dito.
Ha?
Ida-download ko sa YouTube ko. Nakuha ka sa video. Okay lang.
Wala namang problema doon.
Ay, salamat sir. Ang babait ng mga tao rito.
Kung dancer yan, ah.
Ay, oo, lumapit kayo, ma'am. Mabait yan.
Anong mo, ma?
Ma'am, punta ka na sa ma'am dito. Gusto mo? Hindi pamangkin ko yun.
Ayan na, ma.
Ayan.